Ayun, hindi naman pala talaga basta-basta yung gout, Doktora Marica, no? Madami siyang komplikasyon. Ngayong alam na natin, sino naman po yung mga tao na kadalasang tinatamaan o naaapektuhan ng gout?
Ang karaniwang naaapektuhan ng gout at nagkakagout ay ang mga kalalakihan, lalo na ang mga nasa edad 30 hanggang 50. Pero nagkakaroon din naman ng mga mas bata, pati ang mga kababaihan, lalo na yung mga nagmenopause na. No? Malaki rin ang tsansa mong magka-gout kung ang uric acid level mo ay mataas. So pumapasok na dito yung mga taong mahilig sa mga pagkain mataas sa purines, tulad ng laman loob, seafood, karne, at processed food. Dito na rin pumapasok ang mga taong mahilig uminom ng alak, lalo na ang beer at hard liquor. Ang mga tao din na may lahi o may family history ng gout ay malaki ang tsansang magkaroon ng gout. Pati na rin yung mga may ibang medical na kondisyon tulad ng high blood, diabetes, sobra sa timbang o obesity, at kidney disease o sakit sa bato. Ito yung mga kondisyon na nakakapagpabagal ng metabolismo ng uric acid at nakakapagpabagal sa paglabas ng uric acid sa katawan. Huli, may mga pasyente din na umiinom ng mga gamot na nakakapagpataas ng uric acid tulad ng ilang gamot sa high blood, tulad ng mga diuretics at aspirin, pati na rin yung mga gamot sa TB. So ito yung mga pasyente na kadalasang nakikita namin na nagkakaroon ng gout.